Inyong lahat, andito na naman ako. Parang ako'y napaibig ba yan ng bihon? Parang yan ang sarap. Kaya ako'y galuto ng bihon.
Wow!
Ako'y nagtingin din sa lagay ng stock. Kung mayroon <laughs> ay stock. Akala mo'y madaming laman. Ay mayroon pala, naari kalahating kilo. Mayroon ako dining bawang, sibuyas, saka repolyo. Tapos ako'y mayroon dining hipong maliliit. Oh, ay ari na ari, binili ko rin sa nagala ko. Tapos ako'y may hipon dining dilaw. Ay alam ba ganin yun? Ganyan lang ako magluto niyan. O, agisahin ko lang yan. Pagsama-samahin ko. Oh. Tapos ako'y meron, ari palang aking bihon ay may pre ay, oh, na ari oh, oyster sauce. Hindi yan ialagay ko dyan ay, oh. O, inilagay ko na ang gulay. Pakakulo ay di, alagay mo na yung bihon. Pala, inapisang-pisang kong ganyan, oh, at nang madaling maluto at nang madaling lumata para masipsip ng tubig. Ang haluin ng hindi nagadikit-dikit. Ganun yun. Kaya dapat iyong apisang-pisangin at nang hindi makami ng haba ng iyong inahalo-halo kay dyan. Nung kami mga bata pa ay madalang magluto si tatay ng ganyan. Ang inalutong permi ay Mickey. Ang lahok ay ano, sardinas. Tsaka minandalang nun. Bagay Pasko laang at bagong taon. Saka yung mga spaghetti yan, ay nako. Baka hindi man laang kami nakakatikim ng mga ganyan. Parang ako'y nakakain ng ganyan ay parang ako ay 25 years old na. Ay ilang taon na bag ako ngayon. Ay diga. Yan naman ay naiikwento ko lang sa inyo. At yan ay aking experience sa buhay. Ayan, luto na ang ating bihon guisado. Ready to serve!